Bagong segment ng Eat Bulaga, pinataob pa lalo ang showtime. Mga bashers napahiya na naman. Pagbisita ni Andres at Ashtine sa Eat Bulaga, niyanig lahat. Eat Bulaga nag number 1 sa noontime, at trending din worldwide. Ngayong Sabado nga September 20, 2025, ay isang concert feels na naman nga ang napanood sa Eat Bulaga, sa opening prod number ni Dabarkads Carren. Na sinundan naman ng isa pang concert feels performance ng mga Singing Queens, sa segment naman na Periphy. Ngayong Sabado din September 20, ay bumisita ang love team na Ashdres sa Eat Bulaga, o si Andres Muhlach at Ashtine Olviga. Na kung saan, ay iprinomote din nga nila ang kanilang movie na Minamahal. Pero, pagkabisita pa nga lang nila sa Eat Bulaga, ay talaga namang mabilis nga agad itong nag-trending. Pero, hindi nga lang ito basta nag-trending, dahil nag-number 1 trending nga ito sa Pilipinas. Na kung saan, ay nagtrending nga ang Ashdres Minamahal sa Eat Bulaga, na makikita pa ngang may mahigit 10K total tweets nga ito sa Pilipinas, at nasa number 1 position ito. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil hindi nga lang ito nagtrending at nag-number 1 sa Pilipinas, dahil nagtrending din nga ito worldwide. Na kung saan, ay makikita namang nasa number 13 trending list naman ito worldwide, o number 13 na trending nga ito sa buong mundo. Na makikita pa ngang may total tweets naman ito na 17K worldwide. At nasa number 13 trending list, o number 13 position naman ito.
Na talaga namang makikita nga, na iba din ang lakas ng Ashdres, dahil hindi nga lang nag number 1 sa Pilipinas ang pagbisita nila sa Eat Bulaga, dahil nag-trending din nga ito sa buong mundo. Samantala, mga bashers ng Eat Bulaga, napahiya na naman nang mangyari ito. Showtime lalong tumaob sa bagong segment ng Eat Bulaga. Noong Miyerkules nga September 17, nang unang napanood ang bagong segment ng Eat Bulaga na Clones Open. Na syempre ay approved din sa mga netizens. Pero, inulan din nga ito ng mga hindi magandang mga comments, gaya ng pagiging boring daw nito, nakakasawa na daw, at ang palagi ngang sinasabi ng mga bashers na sayang lang daw ito sa oras. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, mukhang dahil nakafocus ang mga basher sa Eat Bulaga, ay hindi nga nila napansin ang naging epekto naman ng bagong segment na ito ng Eat Bulaga, sa katapat nito sa noontime. Na sa katunayan, ay ang binabash nilang segment na Clones Open, ay ang lalo pang ang nagpataob sa Showtime. Pero bago nga natin pag-usapan yan, ay para mas maintindihan natin ito, ay noong Lunes September 15, bago mapanood ang bagong segment ng Eat Bulaga na Clones Open, ay umabot nga ng mahigit 133K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At sa kaparehong oras, ay makikitang madami din ang mga nanood sa YouTube livestream ng Showtime, na umabot naman ng mahigit 100K. Noong Martes naman September 16, ay makikitang umabot naman ng mahigit 140K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikitang mataas pa rin ang views ng Showtime, na umabot naman ng mahigit 91K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream nito.
Pero, pagdating naman ng Miyerkules September 17, nang unang napanood ang segment na Clones Open ng Eat Bulaga, ay umabot naman ng mahigit 140k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero, umabot naman ng mahigit 46k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime sa kaparehong oras. Na kung saan, ay makikita nga ang tila naging epekto agad ng bagong segment na ito ng Eat Bulaga na Clones Open sa noontime, dahil sa biglang ang pagbaba ng mga nanunood sa Showtime sa unang araw ng Clones Open noong Miyerkules. Pero, hindi nga lang yan, dahil noong Huwebes naman September 18, ay makikita ngang umabot naman ng mahigit 125k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikita namang sa kaparehong oras, ay umabot naman ng mahigit 54k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Biyernes naman September 19, dahil na late ng halos isang oras ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa kanilang YouTube channel, na kung hindi tayo nagkakamali, correct me if I'm wrong, ay mga 12:50 o 12:55 ito nakapag-livestream, ay ang gagamitin nga natin dito ay ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5, na makikita ngang umabot naman ng 97k ang dami ng nanunood dito. At makikita namang sa kaparehong oras, ay umabot naman ng mahigit 53k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Na makikita ngang kahit bumaba din ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikita namang mas bumaba pa nga ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, na noong Lunes at Martes ay matatanda ang umabot nga ito ng mahigit 100k at 91k, pero pagdating nga ng Miyerkules at hanggang Biyernes, ay makikita ngang bigla itong bumaba, na umabot na nga lang mula 46k hanggang 53k. Hindi nga lang yan, dahil ngayong Sabado naman, September 20, ay umabot naman ng mahigit 140k ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At sa kaparehong oras, ay makikitang umabot naman ng mahigit 83k ang dami ng nanunood sa Showtime. At makikitang halos magkadikit naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5, na umabot ng 22k, at sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network, na umabot naman ng 23k.
At syempre, kung pagsasamahin ang mga views ng Eat Bulaga sa YouTube livestream nila sa Eat Bulaga TVJ, at YouTube livestream nila sa TV5 Philippines, ay aabot na nga ito ng mahigit 162K. At aabot naman ng 106K ang pinagsamang views ng ABS-CBN It's Showtime at ng GMA Network. Na makikita ngang tambak pa rin nga ang Showtime. Na kung saan, ay hindi nga lang nag number 1 trending sa Pilipinas ang Eat Bulaga, at nagtrending din worldwide, kundi makikita pa ngang tinambakan din nga nito ang Showtime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?